Magandang magandang araw sa inyong lahat mga kapatid. Ako po si J D B, ang inyong abang lingkod. Pag-usapan po natin saglit itong si Boy Dila ng San Juan City, Metro Manila. Kasi ho, di ba, nung nakaraang araw ay nagkaroon ng pagdaraos ng, uh, ang tawag dito, waka-waka ba yun? Yung fiesta nila ng San Juan. Actually, ang misis ko taga San Juan, Batangas, and nagpupunta kami palagi doon maski pagkakapistahan ng San Juan. Wala naman pong nangyaring ganitong pamimerwisyo sa kanyang kapwa. So, ilang mga videos po kasi ang napanood natin na kapag ka kinumpronta sila, kasi ano eh, halatang merong uh, nagbablog dun sa lugar para mag-viral sila. Ngayon, pagka meron silang binasa na nakiusap na wag basain, babasain nila at pag nagalit, tututukan ng video. At ngayon, eto pong naka-inset dito sa atin, si Boy Dila. Eto ho yung isang gago na sumusugod at nanghaharas dun sa mga nagrereklamong nabasa. Unang-una, kung kayo magpipiesta, di ba? Magfiesta lang kayo, kayo lang. Huwag na yung kayo yung mandadamay pa ng iba. May problema rin dito ang L G U ng lungsod ng San Juan. Tatamad-tamad o takot ah, sa kanyang mga residente. Ah, bakit hindi po nila gawin na pabantayan yung mga barangay na meron pong tabing kalsada na dapat ang, ang piyesta nila ganapin lamang, no, o sila-sila lamang na mga taga San Juan ang magbasaan, sila-sila lang ang mag-enjoy. Huwag silang manghaharang ng mga tao na dumadaan o lalo na yung mga motorista. Dahil yung mga yan, walang pakialam yan sa lintik ninyong kapistahan. Di ba? Ito pa ha, itong mga to, taga doon to sa may bandang parte ng lugar ng ano eh, ng uh, tawag diyan, ng uh, mga iskwateran ng San Juan dito sa may uh, Ramon Magsaysay. Hmm. Hindi naman po kapag ka fiesta ng San Juan, basaan. Hindi nagaganyan ang mga taga San Juan, Batangas. Hindi nagaganyan. Akala ko nga nung una nambabasa rin sila, pero hindi. Hindi sila namimerwisyo. Hmm? At si Juan Bautista po, hindi po nambabasa. Si Juan Bautista, nagbabautismo. Hindi nambawas, namba, nangsasaboy ng tubig. Di ba? So, I'm calling out yung simbahang Katoliko ah, ng, ng uh, lungsod ng San Juan. Aba, ano ang ginagawa nyo? Bakit yung mga miyembro ninyo tarantado? Pinababayaan nyo, hindi nyo pinagbabawalan. Bakit hindi nyo sila parusahan ng excommunication? Di ba? Na, tanggalin nyo sila sa inyong paro, sa inyong simbahan, iban ninyo kasi miyembro nyo, ayaw sumunod sa katuruan ninyo na hindi dapat nambabasa. At dapat turuan nyo Na San Juan, hindi po ito namsasaboy ng tubig. Hindi ito nang, nang nangi-spray. Ito po ay nagbabautismo. Ha? At hindi niya hindi niya binabato kahit kanino yung tubig. Dinadala niya yung babautismuhan niya sa ilog. Eh, itong ungas na ito eh, yung nakadila. Tangina, iritang-irita ako napapanood ko yung mga video. Haharapin niya talaga, haharapin niya rin ng ganyang mukha. Sabi ko nga, nako sana, masama mag-isip eh, sa kapwa ng di maganda, pero pag napanood niyo, mapapaisip ka. Sabi ko nga, putragis, sa pagka meron sana na may dalang baril diyan, butasan ng mukha nito, nako, ewan ko lang. Di ba? Hindi kasi tama yung ginagawa niya. Ito pa ha, ito pang ginawa ng mga loko-loko, ito pa yung resulta ng ginawa nila. Sabi rito ha, ayan o. Galit na galit ako sa San Juan Festival. Sabi niya. Hanggang ngayon, nakita ko lang to sa Red Edit eh. Sabi niya, hanggang ngayon wala akong ibang maramdaman kundi galit. Nasira ang laptop at cellphone ko dahil sa mga squatter ng San Juan na pinagtripan yung jeep na sinasakyan ko at ng maraming tao. Napanood rin natin sa mga vlogs yun. Ilang mga jeepney ron ang hinarang nila. Ito pa, uh, pinigilan nila yung jeep namin. Gusto na silang banggain ng driver pero binuhusan nila, binuhusan nila bigla ng isang tabong tubig sa mukha yung driver. Buti nga hindi niya naapakan yung pedal dahil baka may mas malaking aksidente pang, mang, pang nangyari. Paano kung inabot ng alipango yung sa ulo, sa ulo yung na driver, sinagasaan kayo? Sabihin ng driver, eh, hindi ko na nakikita, umaandar ako eh, bigla akong binuhusan sa mukha eh. Nag, sa gulat ko, nadiinan ko yung ano, silinyador. At hindi ko makita kung saan na tumama, na, saan ako napadaan. Di ba? O, hindi po masasabi yan na sinadya. Kasalanan nyo, kalsada yan, nandiyan kayo. Eh kung di ba naman kayo mga hunghang. Dapat eh, kung kayo magpifiesta, sa loob lang ng bahay nyo. Kayo-kayo lang magbasaan. O kung gusto nyo, total magkakapit bahay kayo, di ba? Parang alak lang, laklakin nyo, unlimited. Oo, hanggang maglabasan sa mga tumbong ninyo yung tubig. Pero hindi kayo mandadamay. Tignan nyo to. Di ba? Paano yan? Nasira yung cellphone. Nabasa yung, yung kanyang laptop, nasira din. Paano yung mga pumapasok ng opisina? Papasukan niyang opisina, may aircon, tapos basang-basang darating. Pag walang reserbang damit doon, patay na. Di ba? Yung iba di na makapasok. Oh.
Ito pa. Ah, yung mga students na kasabay ko walang nagawa, kundi umiyak na lang. Tangina nyo, nakakatuwa ba yung kapistahan nyo? Nakakapagpaiyak kayo ng mga taong pinerwisyo nyo? Ito pa, yung mga documents na hawak nila ay basang-basa. O, lalo na yung mga mag-i-enroll. Di ba? Ito pa, magpapasa sana sila ng requirements for university. Pero yung school card, good moral, diploma, at birth certificates nila ay nabasa. Alam niyo, hindi ho talaga naiintindihan yan ng mga taga-eskwatera ng mga lintik na yan eh. Kasi paulit-ulit. Tumitigil lang yung mga yan kapag ka may namamaril sa kanila at yun po talaga dapat yan. Ah, dahil yung kanilang L G U inutil. Talagang after lang siya sa boto ng mga tao. Hmm. Ang dapat, uulitin ko, hinaharangan nila yon. Yung kalsada, nandun ang mga pulis ng San Juan nakapwesto. Aarestuhin ang mambabasa ron sa mga dumadaan. Dapat ganun. Wala ring kwenta ang kanilang mga, mga, eh, mga konsehal dyan sa lungsod ng San Juan. Bakit? Ba't hindi kayo magpasa ng, ng, ah, city ordinance na nagbabawal sa ginagawa nila? At kung meron man, bakit hindi ninyo ipatupad? Di ba? Takot kayo dahil maghahalalan na next year at baka hindi na kayo iboto. Yun ang maliwanag dyan. Kaya yung mga yan, tahimik. Alam nyo, ito hong mga naperwisyo, pwede po kayong magsampa ng kaso at ang pagbayarin nyo po ang L G U dahil sa kanilang kapabayaan. Kapabayaan nila yan, proteksyon nila, ah, oblig-, obligasyon nila o responsibilidad nila pangalagaan ang kaligtasan ng mga dumadaan sa kanilang teritoryo. Pero sa pagkakataong yan, wala silang ginawa. May bombero pa akong nakita doon na nambubuga rin ng tubig. Tama ba yun? Ay nako. Ito pa, sabi, ito kakaway mga nasiraan, eh, tsaka yung nabasa yung mga dokumento. Ito, yung batang katabi ko, muntik pang malunod dahil walang tigil yung pambabasa na ginawa ng mga tao sa paligid ng jeep namin. May isang malaking drum na bigla na lang binuhos sa bintana kung saan nakaupo yung bata. Sigaw ng sigaw yung nanay niya, pero tawa lang ng tawa yung mga basurang tao na nasa labas ng jeep. Diba? Eh, kademonyuhan na, demonyo na kasi sumapi sa utak ng mga yan eh. Kaya pag nakakaperwisyo, tuwang-tuwa. Di ba? Piyesta na ho ni Satanas ginagawa nila. Hindi ho ni Juan Bautista na mapayapang nagsa-, nagbabautismo lang. Etong mga gago, umimbento ng sariling kapistahan. Di ba? Kapistahan de perwisyo. Di ba? Gusto kong magwala at manakit nung araw na yun. Ako, sana may dala kang baril eh. Yan. Kung may dala lang akong armas, baka kung ano nang nagawa ko dahil nagdidilim talaga ang paningin ko sa galit. Eh, sino di magdidilim ang paningin sa galit doon? May lakad nga ako nung araw na yun, hindi na nga ako lumarga at mapapadaan ako ron eh. Dahil talagang hindi naman nakakatuwa ginagawa nila.
Ay nako. Eto pa, forty pesos ang laptop ko, twenty-three thou-, ah, forty, forty thousand pesos ang laptop ko. Sabi niya, twenty-three thousand pesos ang cellphone ko. Sino ngayon ang sisisihin at sisingilin ko? Demanda niyo po ang L G U. Sila po ang dapat na managot dyan at may responsibility talaga sila dyan. Um, sabi niya, sino dapat ang managot sa lahat ng mga sinira ng mga basurang tao na nambabasa sa kalsada? Diba? Fuck San Juan Festival, sana maglaho yang fiesta na yan. Diba? Walang masama magfiesta-fiesta, bahagi ng kultura ng mga Pilipino yan. Pero kung yung ganyang klaseng perwisyo ginagawa nila, sa demonyo na ho talaga yan. Diba? Ito lang eh, alin, di ba sa atin sa San Juan, di naman tayo nambabasa eh. Kahit kapistahan ng bayan eh. Oh, hindi naman, alam ko July ang fiesta ron. Hindi naman nambabasa. Diba? Sabi niya, oh, kabayan sa Calamba, uh, fiesta din ng patron ng San Juan, basaan din, grabe din. Nada-, nandadamay din ang mga pasahero na papasok sa trabaho. Sa San Juan, Batangas, may lugar na nagbabasaan sa Palahanan at Taal, Batangas. O doon lang sa Palahanan, pero hindi yung, uh, lahat. Eto mga to, walang hiya. Talagang grabe. Nakakainit talaga ng ulo. O, talagang demonyo na yung nasa utak eh. Ay, nako. Pati ako, umiinit ang ulo ko. Nang, nanggigigil talaga ako ron sa ginawa, ginagawa nitong mga taong ito. Hindi nakakatuwa. Perwisyo. Sila lang ang nag-e-enjoy sa kademonyohan nila.